Claudia. Claudia. Tinker. Tinker. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning sa akong mga alaga. Good morning. Eh, sus, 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 sus. Ngayo naman dahil pamahaw. Huh? Hmm? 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 Sus, sus. Sus, sus. Okay, okay, okay. Sus, di kayo. Di kayo ni. Di kayo ni akong mga alaga, oh. Di kayo. Di kayo. Teka, tuy. Ay, magpakain na tayo sa atong mga alaki kaon sa an. Kwak sa manok ang bahog. Magbahog tayo. Kainin natin ang atong mga alaga. Tik, tik. Tik, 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 tik. Tik, tik. Tik, tik. Tik, tik, tik. Atong pakanon ang atong mga alaga. Pakanon na nato sila. Buksan na natin atong mahiwagang. Ala, natapon ang bahog. Papasok na tayo sa atong kulungan. Ayan, papasok na kami. Asa na ang atong tik-tik? Uy, nakalabas ang isa. Saan kaya dumaan yan? Knock, knock. Palabas mo ha. Ito na. Knock, knock. Knock, knock. Ang ginawa namin kahapon. Meron na siya dito. Mayroon na siya ditong kulungan para hindi siya makalabas. Huwag ka munang lumabas, Nok, ha? Ayan, oh. Buksan natin atong mahiwaga.
Ano talaga ang kagandahan dito sa probinsya. Makaalaga tayo ng mga ano, manok. Ayan, yung mayroon na kaming ano, inahin. Ayan, yan, yan, yan. Ayan, yan ang ginawa namin kagahapon ni Libanoy. Mm. Nandito, oh. Ah, nakahapon. Dito sila magbatog. Ayan. Dito. Knock, knock, knock. Pasok mo dito, knock, knock. Tik, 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 tik. Sarado natin. Ganyan lang pagsara. Yan. Sinsya na. Oh, butas na. Mm. Okay. Ayun. Pasok mo mga manokis. Di, pasok mo di. Di, knock, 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 knock. Sabit muna natin kasi pakainin bago sila lumabas. Pakainin muna natin para ano. Hindi mo gala sa malayo. Tik, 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 tik. Halika kayong dalawa dito. Pasok kayo. Nasa labas kayo ha. Tik, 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 tik. Tik, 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 tik. Wala, sayang, natapon. Tik, tik, tik. Oh. Hindi na. Kain na kayo bago kayo mugala ha. Hmm. Tik, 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 tik. Ay, kara, pasok na. Cute ka ra ba kayo? Knock, knock, dito ra. Dito, knock, knock ang pultahan. Tik, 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 tik. Tik, tik, tik. Shh, dito pasok. Hoy, hoy, dili diyan. Ito, dito. Ito. Ni. Dili. Yan. Yan. Dali mo kaon. Oh, naitubig ninyo, oh. Inom mo diha ha. Ito, tinapon nimo yun. Na may pagkain ka pa, oh. Dami ka pa nga ang pagkain. Mamaya na kayo lalabas. Kain muna kayo, nuknok, ha. Diyan muna kayo.
Claudia. Halika dito, Claudia. Hmm. Ayan, nagkatay na. Tumba nimo ang balanghoy, ha? Hala, nangatay na akong kuan. Hala, nagkatay na akong ampalaya. Oh. Umakyat na gid siya, bay. Ayan, oh. Ito ng gago. Aray, pala. Wow! Hala, nagkatay na jud, bay. Dami kong sinampay. Kay. Ay, nagkatay na jud. Taas na kayong malunggay. Hala, taas na ang kapayas, oh. Hala. Grabe. Bye-bye.